Hey yo, what's up mga Korikong? Uh, konting tips lang po kay KORIKONG T V. Uh, dahil sa mga naranasan ko dito sa South Korea, nagbibigay ako ng konting impormasyon sa mga aplikante papunta dito sa South Korea. Uh, para makaiwas sa abala, gastos. Ha? Malaki po ginagastos dito. Tapos, mas maganda na po malaman nyo ito habang maaga pa. Kaysa dito nyo na malalaman. Ha? Sa mga aplikante ng factory worker, seasonal farm worker, domestic helper, soon, uh, caregiver, soon, malapit na magbukas yung mga yan. Tapos hotel and restaurant helper, soon. Tapos forestry, meron din daw po. Ah, uh, kung kayo po ay may nananakit na ngipin ngayon or may bulok po kayong ngipin, sa Pilipinas nyo na po ipaayos. Muusok. Sa Pilipinas nyo na po ipaayos yung mga sira nyong ngipin, umuugang ngipin, sumasakit ng ngipin. Alam nyo kung bakit. Ha? Magastos po ditong magpabalik-balik sa dentista. Mura nga naman ang bunot, ang tawag dito, yung ibang uh, dental care sa South Korea. Pero yung ibang dental care, napakamahal po dito sa South Korea. Minsan hindi po kasama sa mga insurance na binabayaran natin dito sa mga Medicare, hindi po kasama minsan. Uh, sa kaalaman po ng lahat, ang nagpapa-pasta po dito, unahin natin yung pasta. Ha? Magastos po ang pasta dito. X-ray, i-x-ray yung ngipin mo, mga ganto ganyan, ang dami. Unang session, pangalawang session, tatlo, apat, lima, hanggang bago mapastahan niya ng panlimang beses. Minsan tatlo lang, minsan maabot ng limang beses, pabalik-balikin ka ng paulit-ulitin ka ng pabalik-balik. Absent ka, minsan mag-half day ka sa trabaho, abala po yun. Malaki po ang mawawala sa sahod mo nun. Hindi pa kasama dyan yung galit ng amo mo, ha? Dahil wala ka sa oras ng trabaho. Abala po ang may masakit na ngipin. Damay buong katawan niyan, hindi ka makatrabaho ng ayos. Malapit po kasi ang ngipin sa utak natin dahil nakadikit po sa bango. Hindi ko nasasabihin kung ano-ano pa yan. Paulit-ulit po ang pabalik-balik ang pagpunta sa dentista dito. Metikuloso po ang mga dentista dito. Hindi kagaya sa Pilipinas. Nung nagpalinis po ako way back two thousand ten, sa tabi ng P O E A pa dati ang pangalan, D M W na ngayon. Yung sa tabi po ng medical clinic doon, nalimutan ko lang yung clinic na pangalan nun. Isang pastahan lang po yung ngipin ko, wala akong naramdamang sakit, walang kirot, ang gaan kami ng dentista sa Pilipinas. Until now, since two thousand ten, yung ipinasta sa akin, matigas pa, buo pa, walang nananakit. Pero yung pinasta sa akin, last seven months ago, durog na. Ha?
Limang beses po ako nagpabalik-balik dun sa dentista na yun dito sa may malapit sa terminal ng Yongin. Basag na. Yung kasama ko, three months pa lang, basag na. Kahit nakalimang balik po ako, nakatatlong balik yung kasama ko, nabasag din kaagad. Ha? Sa pagbunot naman po ng ngipin, ganun din po. X-ray dito, x-ray doon. Minsan, iisa-isahin pa ang bunot. Ngayon, bunot, kumbaga nabasag. Yung kabilang parte yung bubunutin, bukas naman yung isang nabasag. Kunyari, naghiwalay yung ngipin mo na bagang, kagaya na nangyari sa akin, tinanggal yung isa, balik ka bukas. Tinanggal yung isa, balik ka bukas. Ha? Pabalik-balik po dito, abala po sa trabaho. Diyan na po kayo sa Pilipinas magpalinis. Magagaan pa yung kamay, kagaya sa akin, murder. Ha? Gusto ko sapakin yung dentista dito. Hindi naman. Sobrang sakit. Sa nagpapalinis po, mura po magpalinis dito. Napakasarap magpalinis, napakasakit nga lang. Ha? Ah, tips lang, yung ibinibigay na pangmumog sa inyo pag magpapalinis kayo, mumugin nyo kahit isa, dalawang minuto. Mumugin nyo po. Ha? Anesthesia po yun. Ang ginawa ko, nagmumog lang ako. Buga na. Yung pala anesthesia yun. Ah, mumugin nyo na matagal para walang sakit pag nililinisan ka na ng ngipin. Ang linis dito, ten thousand to thirteen thousand won. Pag legal ka sa mga T N T po, ewan ko kung anong balita, mahal po ang magpalinis dito. Lalo na kung wala kang insurance. Bunot, mahal din po. Ang dental po dito, kung hindi saklaw ng boho mo, mahal po. Yun lang po ang konting tips ko para hindi kayo magastosan ng malaki at magpabalik-balik dito. Samahan pa ng mura ni Amo. God bless po sa lahat.